Show me love don't need no money.
Nandito tayo ngayon sa Duka Bay Resort. Matatagpuan ito sa Barangay Duka, Medina, Misamis Oriental, malapit lang sa Gingoog City. Kitang-kita mula sa taas ang linaw ng dagat at ganda ng tanawin. May mga villas at resto din dito na perfect para sa relax na bakasyon. Mga kastorya, nandito tayo ngayon sa Duka Bay Resort. Grabe ang vibes dito. Dagat, hangin, at good energy. Ready na ba kayo? Samahan niyo kami sa paglilibot natin dito. Tara, let's go! Dito sa Duka Bay Resort, mararamdaman mo ang preskong hangin at tahimik na paligid. Swak na swak kung gusto mong magpahinga at mag-relax kasama ang nature vibes.
Ang Barangay Duka, sir, gitawag ni siya nga Barangay Duka tungod sa unang panahon, sa mga panahon sa katigulangan, ang ilang sa sigon sa istorya na kunoy kahoy nga gitawag og Duka. Tapos naay usa ka mananagat nga nisilong siya didto sa punuan sa kahoy. Pagkahuman, nagtigbas-tigbas daw siya sa kahoy. Unya ang katong tao nga mananagat naka mata daw ay nakakuan daw siya sa saba sa pagtigbas sa kahoy. So mao lang siguro na, sir.
So, ang kaning Duka, kahoy din siya, sir.
Sigon sa istorya, sir, kahoy daw kuno siya nga nitubo sa daplin sa kuan baybayon sa kabatuhan. Katong kabatuhan mao daw tong naa kunoy tubig nga gihimong labhanan sa mga tao sa unang panahon.
Ah, kani dapita, sir ba? Dinhi dapita. Basta kay nara dinhi.
Oh, basta kay nara dinhi, sir.
Sige, sir. Ang pangalan ng Duka Bay Resort ay galing mismo sa isa sa mga barangay ng Medina, Misamis Oriental, ang Barangay Duka. At ang salitang Duka naman ay hango sa isang kahoy na dati tumutubo sa baybayin dito. Kaya bukod sa ganda ng tanawin, dala rin nito ang kasaysayan at kwento ng pinagmulan. Isang resort na may ganda, may kasaysayan at may alindog na siguradong babalikan. Duka Bay Resort, isang paraiso sa baybayin ng Misamis Oriental.
Kaya kung hanap mo ay chill at saka adventure in one, punta na kayo dito sa Duka Bay Resort. CarlitzStories po, salamat tungkay sa pag-uban.